Isang gabi ng ulan at tukso ang nagbago ng lahat. Sa ilalim ng kumikislap na ilaw ng bar, isang magandang babae ang napilitang ibenta ang kanyang dangal para mabuhay. Isang gabing puno ng halik at luha ang naging dahilan ng isang sikretong itinago sa loob ng apat na taon. At sa hindi inaasahang sandali, isang batang lalaki ang sumigaw sa gitna ng maraming tao. "Tatay!" At doon natigil ang mundo. Paano haharapin ng isang ina ang nakaraan? At handa bang yakapin ng isang makapangyarihang C E O ang bunga ng isang gabing akala niya ay makakalimutan?
Isang gabing malamig at maulan, kumikislap ang mga ilaw ng bar sa kanto. Sa loob, maingay ang musika at tawa ng mga customer. Naroon si Lara, isang babaeng may magandang mukha, mahaba ang buhok, maputi at malaanghel ang balat. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may lungkot at bigat sa dibdib. Ang bar ang kanyang tanging kabuhayan. Hindi niya ginusto ang trabahong ito, pero para sa kanyang pamilya sa probinsya, tiniis niya ang lahat.
Habang nagbubuhos siya ng alak, napansin niya ang isang lalaking kakaiba. Malinis ang suot, halatang mayaman, at may presensyang hindi maikakaila. Siya si Kiko, C E O ng isang kilalang kumpanya. Hindi siya palaging pumupunta sa ganitong lugar, pero ngayong gabi, may bigat sa kanyang dibdib at gusto niyang takasan ang mundo. Nagtagpo ang kanilang mga mata at doon nagsimula ang gabing magbabago sa buhay nila.
Kinagabihan, matapos ang ilang basong alak at mahahabang usapan, natukso si Kiko kay Lara. Isang gabi lang iyon, ngunit nag-iwan ng malalim na marka. Kinabukasan, iniwan ni Kiko si Lara na may halong hiya at pagtataka at nangakong hindi na babalik. Pero para kay Lara, nagsimula na ang bagong kabanata. Hindi niya alam na siya'y nagdadalang tao.
Lumipas ang ilang buwan. Napansin ni Lara ang pagbabago sa kanyang katawan. Sa kabila ng takot, pinili niyang panatilihin ang bata. Iniwan niya ang bar kahit wala siyang kasiguraduhan kung paano bubuhayin ang sarili. Nagsimula siyang magbenta ng pagkain sa kalsada, maglaba para sa mga kapitbahay, basta't may maipantustos sa pagdadalang tao.
Isinilang ang isang malusog na batang lalaki na pinangalanan niyang Eli.
Kahit walang ama sa tabi, pinalaki niya itong may pagmamahal at disiplina. Pinangako niya sa sarili na hindi mararamdaman ng anak ang kahihiyan ng kanyang nakaraan. Pero sa bawat gabi, lihim siyang umiiyak. Umaasang minsan ay makikita ulit si Kiko.
Samantalang si Kiko ay patuloy na abala sa negosyo. Hindi niya alam na may anak siya. Pero bawat gabing tahimik, bumabalik sa isip niya ang babaeng iyon. Ang malamlam na mga mata at pilit na ngiti ni Lara. Hindi niya alam kung bakit ganoon na lamang ang epekto nito sa kanya.
Lumipas ang apat na taon. Si Ellie ay isang masayahing bata. Mahilig tumakbo sa kalsada at makipaglaro sa mga kaibigan. Ngunit tuwing may makikitang tatay na kumakandong sa kanyang anak, palihim siyang nalulungkot. Lagi niyang tinatanong si Lara, "Nasaan ang tatay ko?" At lagi na lang siyang sinasabing, nasa malayong lugar.
Isang araw, nagkaroon ng malaking fundraising event sa pinakasikat na mall sa siyudad. Abala si Lara sa pagtulong, bitbit ang mga kahon ng donasyon at inaasikaso ang mga nakapila. Pagod man ang kanyang katawan, masaya ang kanyang puso dahil kahit papaano'y may maidadagdag siyang ipon para sa kinabukasan ni Ellie. Sa gitna ng ingay ng mikropono at tawanan ng mga tao, biglang bumagal ang paligid nang mapansin niya ang isang pamilyar na mukha. Si Kiko. Nakatayo sa kabilang bahagi ng event area. Nakasuot ng puting polo na lalong nagpalinis at nagpaamo ng kanyang itsura. Hindi ito kagaya ng lalaking nakilala niya apat na taon na ang nakakalipas. Mas seryoso, mas may bigat ang titig, at halatang mas maraming pinagdadaanan. Tumigil ang kanyang mundo. Ang bawat yabag ng mga tao ay tila nawala. Ang mga anunsyo ay naging bulong at ang tanging naririnig niya ay ang malakas na tibok ng kanyang puso. Napatigil si Lara. Hindi alam kung lalapit ba siya o lalayo. Paano kung tingnan siya ni Kiko ng may pagdududa? Paano kung hindi siya kilalanin? Paano kung malaman niyang may anak na siya at siya lang ang nakakaalam sa sikreto? Mabilis na hinila ni Lara ang kamay ni Ellie at itinago sa gilid ng booth. Pero ang bata ay napakalikot at puno ng kuryosidad. Nakita ni Ellie ang isang activity table na may mga lobo at laruan at dali-daling tumakbo palayo. Bago pa siya makahabol, bumangga si Ellie sa mga binti ng isang lalaki. Dahan-dahan siyang yumuko para humingi ng tawad. At doon, nagtagpo ang kanilang mga mata.
Si Kiko. Para bang may kuryenteng dumaloy sa pagitan nila. Napatingin si Kiko sa bata at tila nakita niya ang isang pamilyar na anyo. Ang mga mata, ang hugis ng labi, ang inosyenteng ngiti. Sandaling natulala si Kiko, parang nakakita ng multo mula sa nakaraan.
Nagmadaling lumayo si Lara, halos mabitawan ang hawak na kamay ni Ellie sa sobrang kaba. Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, ay tinawag siya ng manager ng event. "Miss, kailangan ka pa dito. May kulang pa sa listahan ng donasyon." Napilitan siyang bumalik, pinilit ang sarili na huwag lumingon. Ramdam niya ang pagbilis ng tibok ng puso niya sa bawat hakbang pabalik. At doon, sa gitna ng liwanag ng entablado at mataong lugar, napatingin si Kiko sa kanyang direksyon. Sandali siyang natigilan, parang huminto ang oras. Nakita ni Kiko ng malinaw ang kanyang mukha. Ang mga matang dati ay parang apoy ng tukso. Ngayon ay may bigat ng mga taon ng sakripisyo. Manlaki ang mata niya at bahagyang napaatras. "Siya ba iyon?" Bulong niya sa isip, halos hindi makapaniwala. Hindi na siya mapakali. Habang patuloy ang event at may mga taong nagtatawanan at nagpipicture, si Kiko ay nanatiling tahimik, hindi halos makinig sa mga talumpati. Sa bawat sandali, pasimpleng hinahanap ng mata niya si Lara, nakikita niya kung paano ito dahan-dahan nag-aayos ng mga kahon, kung paano pinupunasan ng pawis sa noo, at kung paano niyang marahang kinakausap ang bata. May malamig na kaba sa dibdib ni Kiko. Kung siya nga ito, bakit naririto siya? At sino ang batang kasama niya? Habang mas tumatagal, mas hindi siya mapakali. Naramdaman niyang kailangan niyang malaman ang totoo. Hindi siya makakatulog hanggat hindi niya nasisigurado. At nang matapos ang event at unti-unti nang nagsiuwian ng mga tao, nanatili si Kiko sa di kalayuan, pinagmamasdan si Lara habang bitbit nito ang anak at ang natitirang gamit. At sa huling sulyap bago siya umalis, naramdaman niya ang kakaibang kirot, halong pangungulila at pananabik na matagal nang hindi niya naramdaman.
Kinabukasan, hindi na nakatulog si Kiko. Buong gabi siyang nakatingin sa kisame. Iniisip ang babaeng nakita niya sa event at ang batang kasama nito. May kung anong kaba sa dibdib niya. Parang may hinahila ang konsensya niya papunta sa isang katotohanang matagal nang nakatago. Kaya't kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang most trusted assistant at nagpaimbestiga. Lahat ng tanong na hindi niya nasagot sa sarili, saan siya napunta matapos ang gabing iyon? Bakit siya biglang nawala? Ay gusto niyang mabigyan ng kasagutan.
Ilang araw ang lumipas at bumalik ang investigator na may dalang makapal na folder. Isa-isa ang binuksan ni Kiko ang mga dokumento. Doon niya nalaman ang lahat. Ang pagbubuntis ni Lara, ang desisyong iwanan ng bar sa kabila ng hirap ng buhay, ang mga litrato nito na naglalako ng pagkain sa gilid ng kalsada, naglalaba para sa mga kapitbahay, at nag-aalaga ng sanggol na mag-isa. Nalaglag ang kanyang balikat. Nanlamig ang kanyang mga kamay habang tinitignan ang isang larawan kung saan karga ni Lara ang batang si Ellie, nakangiti kahit halatang pagod. Hindi siya makapaniwala. Apat na taon siyang walang alam. Apat na taon na lumipas na wala siyang ginawa para sa sariling anak. Sa sandaling iyon, tila bumalik sa kanya ang bawat salita at pangyayari ng gabing iyon. At ngayon, ang bigat ng kanyang konsensya ay parang bagyong dumadagundong sa kanyang dibdib. "Diyos ko," bulong niya sa sarili, habang dahan-dahang isinasara ang folder. Hindi siya makapaniwala na habang siya'y abala sa negosyo at sariling mundo, may isang batang lumalaki na hindi man lang niya nayakap, hindi man lang niya narinig ang unang tawag na tatay. Sa halip na galit, mas nangingibabaw ang awa at determinasyon. Sa sandaling iyon, nagpasya si Kiko. Hindi na siya mananahimik. Pananagutan niya ang lahat at gagawin niya ang lahat para makilala siya ng bata bilang ama. Hindi niya matiis ang sarili. Kinabukasan, maaga pa lang, ay bumiyahe na si Kiko patungo sa maliit na barangay kung saan nakatira sina Lara at Ellie. Habang nagmamaneho, paulit-ulit niyang iniisip kung anong sasabihin niya kapag nagkaharap sila. Paano siya magsisimula? Paano niya ipapaliwanag ang apat na taong pananahimik? Pagdating niya sa lugar, bumagal ang takbo ng oras. Nakita niyang isang maliit na bahay na gawa sa kahoy at yero. May mga paso ng halaman sa gilid at nakasampay na mga nilabhang damit. Dahan-dahan siyang huminto ilang metro ang layo at nanatili sa loob ng kotse, parang takot na lumapit. Mula sa bintana, nakita niya si Lara. Nakasuot ito ng simpleng duster, pawisan ngunit may ngiti habang inihahanda ang hapag. Inilatag niya ang simpleng ulam, pritong isda, kanin, at isang mangkok ng sabaw. Sa gilid ng mesa, naroon si Ellie na nakaupo sa maliit na bangko, kumakanta ng simpleng awitin habang hinihintay ang pagkain. Bago kumain, marahan niyang hinawakan ang maliit na kamay ni Ellie at magkasabay silang nagdasal.
Napasinghap si Kiko, hindi mapigilang mapaluha. Hindi niya inaasahan na ang babaeng minsan niyang iniwan ay ganito katatag, ganito kaalaga at ganito kadalisay ang pagpapalaki sa kanilang anak. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang hindi maipaliwanag na bigat. Para siyang pinipiga ang puso habang pinagmamasdan ng simpleng eksenang iyon. Sa bawat galaw ni Lara, sa bawat halakhak ni Ellie, unti-unting nadudurog ang pader ng takot at pag-aalinlangan sa loob niya. Nang matapos silang kumain, nakipaglaro si Ellie sa labas. Tumakbo ito, humagikhik at parang walang iniintinding problema sa mundo. Doon pa lalo siyang natamaan. Sa isip niya, dapat ako ang kasama niya sa mga sandaling ito. Dapat ako ang nagtuturo sa kanya magbisikleta. Ako ang humahabol sa kanya sa bakuran. Napayuko si Kiko, punasan ng mata at huminga ng malalim. Hindi na niya kayang manood lang. Ramdam niya, kailangan na niyang lumapit, kahit ano pa ang mangyari. Ito na ang tamang oras.
Maya-maya, tumakbo palabas si Ellie. Hawak ang maliit niyang laruan, ang buhok ay alon-alon sa hangin habang nagtatawanan. Bigla siyang napahinto nang mapansin ang lalaking nakatayo sa labas ng kanilang bakuran. Nakatitig si Kiko, parang na-freeze sa kinatatayuan. Tumigil ang mundo para kay Ellie. Saglit niyang tinignan ang mukha ng lalaki, ang malalim na mata, ang pamilyar na ilong, ang tikas ng tindig, at tila may bulong na nagsabi sa kanya kung sino ito. Dahan-dahang kumunot ang kanyang noo, tapos ngumiti. At sa isang sigaw na punong-puno ng inosente at walang halong alinlangan, sumambit siya ng salitang matagal na niyang pinapangarap sabihin. "Tatay!" Ang sigaw na iyon ay parang kulog na umalingawngaw sa maliit na bakuran. Natigilan si Kiko, nanigas ang katawan, at tila bumagsak ang lahat ng ingay sa paligid. Ang mga ibon ay tumahimik, ang hangin ay huminto, at ang puso ni Kiko ay kumabog ng napakalakas. Nang marinig ni Lara ang tinig ng anak, mabilis siyang lumabas. Nakita niya ang anak na nakaturo kay Kiko at ang lalaking minsan niyang minahal na ngayon nakatingin sa kanila na may luha sa mata. Natulala si Lara, para bang biglang bumalik ang lahat ng alaala ng gabing iyon, ang sakit ng mga nakaraang taon at ang bigat ng kanyang sikreto. Hindi niya alam kung lalapit ba siya o tatakbo. Pero si Ellie, walang pakialam sa tensyon. Masaya niyang inulit mas malakas pa ngayon. "Tatay!"
Dahan-dahang lumapit si Kiko, nanginginig ang kamay at may luhang dumadaloy sa pisngi. Para siyang batang ngayon lang muling natutunang huminga. Lumuluhang lumuhod siya sa harap ni Ellie at dahan-dahang niyakap ito. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang buo na siya. Si Lara, hindi na mapigilan ang sarili. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Sa loob ng apat na taon, ngayon lang niya nakita ang dalawang pinakamahalagang tao sa buhay niya na magkasama. Walang salita, lumapit siya sa kanila at marahang yumuko. Hinawakan ang balikat ni Ellie. Tumingin siya kay Kiko at dahan-dahang tumando. At doon, sa gitna ng maliit na bakuran, sa simpleng hapon, nagsimula ang pagbabalik ng pamilyang minsang nasira ng isang gabing tukso.
Bago pa man siya makapagsalita, tumulo na ang luha ni Lara. Ang kamay na nakahawak kay Ellie ay nangingig. At sa wakas, binitawan niya ang katotohanang matagal niyang kinimkim. "Siya ang anak mo," mahinang bulong ni Lara. Halos hindi marinig, pero sapat para yumanig sa mundo ni Kiko. Nanlaki ang mata ni Kiko, napaatras at napahawak sa kanyang dibdib. Parang biglang bumilis ang lahat. Ang hininga niya, ang pintig ng kanyang puso, ang alon ng damdaming matagal niyang tinago. Lumapit siya at dahan-dahang hinaplos ang buhok ni Ellie. "Diyos ko," bulong niya habang bumabagsak ang luha sa kanyang pisngi. "May apat na taon akong hindi ka nakilala." Si Ellie, walang kamuwang-muwang sa bigat ng sitwasyon, masayang ngumiti at yumakap sa leeg ni Kiko na parang matagal na silang magkasama. Sa yakap na iyon, bumigay ang tuhod ni Lara at tuluyan na siyang napaiyak. Sa unang pagkakataon, naramdaman nilang tatlo na sila ay isang buo, isang pamilya. At doon, sa katahimikan ng hapon, napalitan ang mga taon ng paghihiwalayan ng pag-asa at bagong simula.
Hindi nagtagal, matapos ang ilang linggo ng pag-uusap at pag-aayos, kinasal sina Kiko at Lara sa isang simpleng seremonya. Sa maliit na kapilya sa gilid ng lungsod, napuno ang paligid ng puting bulaklak at mga ilaw na parang bituin. Walang engrandeng kasuotan, walang malaking pagtitipon, pero dama ang init at sinseridad ng sandaling iyon.
Habang naglalakad si Lara papunta sa altar, napahawak siya sa puso. Hindi niya inakalang darating ang araw na ito na siya, dating hinuhusgahan at kinukutya, ay tatanggapin at mamahalin ng ganito. Sa bawat hakbang, tila binubura ang lahat ng sakit ng nakaraan. Nang magsalita ang pari at sabihin ng sa hirap at ginhawa, sa sakit at kaligayahan, tumulo ang luha ni Lara. Hindi niya mapigilang mapangiti habang tinitignan si Kiko na nakatitig lang sa kanya na para bang siya na ang pinakamagandang tanawin sa buong mundo. Si Ellie naman ay abala sa paghawak ng maliit na basket ng bulaklak, tuwang-tuwa na sa wakas ay makakasama na nila ang kanyang tatay araw-araw. Pagkatapos ng seremonya, sabay-sabay silang lumabas ng simbahan. Ang sikat ng araw ay tila bagong pag-asa na bumabalungit sa kanila. Para kay Lara, ito na ang simula ng bagong buhay. Hindi na niya kailangang bumalik sa bar. Hindi na niya kailangang magtago ng mga luha sa gabi. At higit sa lahat, si Ellie ay magkakaroon na ng pamilyang buo. May tatay na magtuturo sa kanyang magbisikleta, magtuturo sa kanya ng leksyon sa buhay, at yayakapin siya sa bawat gabi bago matulog. Sa pagdiriwang na sinundan ng simpleng salo-salo, naramdaman ni Lara ang gaan ng dibdib. Para bang ang bigat ng apat na taon ay unti-unting nawala. Habang magkahawak ang kamay nila ni Kiko at pinapanood si Ellie na tumatakbo sa hardin ng kapilya, napangiti siya at bulong sa sarili. Ito na ang aking bagong simula at hindi ko nang hahayaang masira pa.
At dito nagtatapos ang kwento ng tukso, sakit at pagtutubos. Minsan, isang gabi lang ang kayang magwakas ng buhay. Pero sa tapang, pagmamahal at pag-ako ng responsibilidad, kayang baguhin ang kapalaran. Si Lara, na minsang hinusgahan ng lipunan, ngayon ay may bagong buhay. Si Kiko, na minsang lumayo, ngayon ay isang ama at asawa na handang ipaglaban ang pamilya. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano karumi ang kahapon, may pag-asa pa ring sumikat ang bukas. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang ma-inspire. At kung gusto mo pa ng mga kwentong puno ng drama, twist at aral, subscribe na dito sa Pinoy Dream Stories, kung saan bawat kwento ay may puso at bawat aral ay para sa iyo.